Dito guys, may papakita ko sa inyo. Bali tungkol nga pala to sa Builder's Apprentice. Kaya panoorin nyo rin guys para malaman nyo kung sulit ba talagang ipamax yung Builder's Apprentice. So ayan guys oh, dito makikita pala yung total save time. Ayan yung sa akin guys oh. Simula nang binili ko yung Builder's Apprentice, nakaka 81 days na pala yung natitipid ko. Kaya ibig sabihin, para na akong nakalibre ng 10 buildings na may 8 days upgrade dahil sa Builder's Apprentice. So kita nyo yun guys kung gaano kalaking bagay yun. Tapos ang matindi pa dyan, lifetime na ang Builder's Apprentice. So mas lalong tumatagal, mas lalong lumalaki yung natitipid ko. Kaya sa mga nagtatanong kung sulit bang ipamax yung Builder's Apprentice, kasi nga 'di ba medyo mahal talaga siyang ipamax. Kasi gems yung pang-upgrade dyan eh. Bali yung total nga pala ng gems na magagamit mo kung ipapamax mo yung Builder's Apprentice ay 6,500 gems. Pero makikita mo naman kung gaano talaga kasulit yung Builder's Apprentice. Siguro sa mga bago pa lang nagsisimula, dun sa mga low TH pa lang, siguro wag na muna kayong bumili ng skin. Unahin nyo munang ipamax yung Builder's Apprentice nyo kasi napakalaking tulong nito sa pagpapalakas ng base. Tapos dito nga pala sa bagong update ay meron na ring Lab Assistant. So para siyang Builder's Apprentice pero eto naman ay para sa laboratory. Kung yung Builder's Apprentice ay tumutulong sa pag-upgrade ng mga buildings, etong Lab Assistant naman ay tumutulong sa pag-upgrade ng mga troops, ng mga spells at ng mga machines. At syempre gaya ng Builder's Apprentice, mas malaki din yung maitutulong niyan kung ipapamax nyo agad. Kaya dito ay eto, pinamax ko na nga agad yung akin. Alam ko kasi na malaki din yung maitutulong nito, lalo na at rush pa yung account ko. Bali yung total gems nga pala na inabot para mapamax yung Lab Assistant ay umabot ng 8,500 gems. Tapos eto nga pala guys yung maganda. May nakalagay dito oh, keep assigned until upgrade is complete. So kapag na-check mo yan, automatic na yan araw-araw magbo-boost. So hindi mo na kailangang i-boost ng manual. Then kapag natapos na yung ina-upgrade mo, tsaka mo siya ulit i-assign sa iba. So pati nga pala yung Builder's Apprentice guys, may ganun din. Pwede mo rin siyang i-assign sa isang building hanggang matapos yung upgrade ng isang building. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung sulit bang ipamax yung Builder's Apprentice at yung Lab Assistant, ang sagot ko dyan ay sulit na sulit dahil nakita nyo naman kung gaano kalaki yung time na natitipid ko sa pag-upgrade. So yun lang guys, sana nakatulong. Pa-subscribe na rin guys sa ating YouTube channel para palagi kang updated sa mga bagong video natin.